Thankful ang dating lead vocalist ng Pinoy rock band na Eraserheads sa mainit na pagtanggap ng fans sa reunion concert nila sa London. Masaya rin siya sa tagumpay ng indie film niyang Bang Bang Alley. Narito ang aking chika. First time na mag-direct ng isang pelikula si Ely Buendia sa indie film na Bang Bang Alley. Dito napagsama niya raw ang kanyang dati ng pagmamahal sa musika at ang kanyang new love na paggawa ng pelikula.
Bang Bang Alley.
Nakabase kasi ang istorya ng pelikula sa isa niyang kanta.
Ito yung Pusakal, which came out sa third album ng Pupil, and then is also parang the title of the episode with Megan.
Naging madali raw ang pag-direct ni Ely kay Miss World 2013 Megan Young. Kamusta naman kaya ang overall experience ng first-time director?
I would have to say that it was everything that I hoped it would be. It was exciting, it was challenging, it was basically fun, and yeah, I wouldn't mind doing it again.
Nagpapasalamat naman si Ely sa mainit na pagtanggap ng mga Pinoy sa London kung saan nagkaroon ng reunion concert ang kanyang dating bandang Eraserheads. Maraming netizens ang nag-repost ng kuha ng bandang naglalakad ala Beatles at ang kanilang pagsakay sa isang double-decker bus. Umikot na sa ilang bansa nitong nakaraang taon ang tinaguriang Beatles of the Philippines. Pero 2009 pa na mag-reunion concert ang E-Heads sa Maynila. Kailan kaya ang kasunod?
Mas maganda na yung namimiss ka ng mga tao kaysa yung <laughs> magsawa sila sa'yo.